Yo, good day mga tol. May nagchat pa nga. Ah, nako, sarado eh. Hingi ako ng box eh. Kasi magde-deliver ako ng hamster. Sarado yung pinaghihingan ko pa ng karton na yan na nagchat na ng chat sa akin yung order ng hamster. <laughs> Sarado eh oh. Dito tayo kay La Ate Sue. Ate Sue, may ano kayo? Karton? Zesto? Box? Wala? Ba't wala? Ba't mayroon? Wala?
Wala na.
Bakit?
Wala na nga eh.
Oh. <laughs> Sige, Ate Sue, salamat. <laughs> Ba't wala? <laughs> Walang karton ng Zesto kay Ate Sue. Bad trip siya eh. <laughs> Tinanong ko kung bakit wala eh. Dito naman tayo sa isang tindahan. Ayun na, nangungulit na siya. Wala ring bakanteng karton ng Zesto dito kay Ate B. Hanap muna tayo sa ibang tindahan. Init! Dito naman ako manghingi. Nalibot ko na buong solar ah. Ang init oh. Tamang gaming sila oh. Tao po. Te, may karton kayo ng Zesto dyan? Sige po, thank you. As lahat ng tindahan, wala. Awit. So yun nga mga tol, wala akong nahinging box ng Zesto sa bawat tindahan. Buti na lang meron akong stock dito na isang Zesto box. Tapos dito ko na lang ilalagay yung dwarf hamster. Total maliliit lang naman to. Ito nga pala yung in-order sa akin. Tatlong teddy bear hamster. Ayan. Op, op, op. Ang kukulit nyo ha. Diyan kayo. Tapos yung umorder sa akin, may isa lang din ng lugar. E di isang deliveran lang, di ba? Tapos ito naman yung pangalawang order sa akin ng isa pang bumili, dwarf hamster. So yun nga mga tol, ito nga ang in-order sa akin ng taga Northville. Yan na, nagchat na. Tatlong teddy bear hamster, nalagyan ko na rin ng basantela para iwas heat stroke. At ito naman ang order sa akin ng taga Co-op Ville, isang pares ng dwarf hamster. Bali mauna muna yung Co-op Ville, tapos sunod nun Northville. Magkasunod lang naman yun eh, isang lugar lang din. May order nga pala sila sa akin ng kusot mga tol, muntik ko pang makalimutan. Kaya tamang tarya muna tayo dito ng kusot. Whoop, whoop. Talagang 20 pesos. Puno na yung plastic mo. Yun na nga mga tol, all goods na. Nakapagtarya na ako ng kusot. Tapos ito na rin yung hamster na ide-deliver ko sa kanila. Ano, full pack na. Aalis na ako. Ride safe. Whoop, whoop. So yun nga mga tol, on the way na ako sa pagdeliveran ko na itong hamster na to. Buti na lang, isang lugar lang yung umorder sa akin, dalawang <laughs> Co-op tapos Northville. Ride safe. Nako po, yung ahon ko may nakaharang. Nakalagpas na ako sa unang ahon. Dito naman tayo sa pangalawang ahon. Palabas pa lang ng subdivision. <laughs> Ensayo agad.
Buti na lang yung pagde-deliveran ko eh malapit lang, lagpas lang ng konti dito sa may sports complex. At yun, dito na tayo sa bahay ni Jabi. <laughs> Kaya ako nga nilalagyan ng basang tela mga tol. Ay no, tulad niyan, di ba ang init? Siyempre, baka ma-heat stroke kasi, tas dito lang nakalagay. Bukas lang yung bag ko para habang umaandar ako, pumapasok yung hangin sa loob sa mga butas-butas. Eh, nakakanan na ako doon. Ay, kakanan. Kakaliwa na pala ako dito mga tol. So yun nga mga tol, nandito na ako sa Co-opville. Tamang hanap-hanap na naman ako sa loob-looban. <laughs> Ayos yung court dito. Sarap dumayo. Pero sana walang nananapak. <laughs> Yun nga mga tol, papasok pa nga pala ako dito sa may Northville 2B, sabi nung una kong pagde-deliveran. Tamang hanap sa ibang planeta. <laughs> Matao din pala dito sa loob na to. Ah, ito na tol. Ah, ito ata si sir sa hamster. Sir, sa hamster po. Ay. Dito na pala. Diyan, ewan, dito daw, ipapasok daw ng ko. Ay na po yan, sir. Salamat. Sige po, salamat po. Thank you. So yun nga mga tol, all goods na, na-deliver ko na yung isang hamster. Tapos ito pang last na deliver ko na lang din to. Dito lang din sa may Northville. Hanapin ko na naman ulit yung bahay ni sir. <laughs> Whoop, whoop. Sa Bukana lang pala yung umorder ng tatlong teddy bear hamster. Mas nauna ko pang pagdeliveran yung isa, <laughs> yung dwarf hamster. Yun nga mga tol, balik na naman ako. Tas nagtanong-tanong ako, pangalawang kanto daw, kanan. Mukhang nakawala yung hamster sa karton, nararamdaman ko gumagalaw sa likod ko. Check ko nga muna. Opo, bali dito po sa may baba. Ah, dito, dito. Nalaglag pa yung kusot. Sige sir, salamat po ah. Dali. Ayan siya. <laughs> Pasok. Yun na nga mga tol, bumaba na ako dito sa may tricycle sa sinabi sa akin na tinuro ni kuya. Hanapin ko na lang dito kung saan. Ay, nakawala. Ito po ma'am oh. Wait lang po, nakawala yung hamster sa box eh. Wala na naman.
Dito lang ako kay ate, oh.
Ito po ma'am, oh. Check nyo po muna. Ito po. Bali, magkano po ito ma'am? So yun nga mga tol, all goods na, na-deliver ko na ng safe na safe ang hamster sa kanila. <laughs> Nahirapan pa ako mag-deliver dun sa huli. Doon pa pala yun sa may papasok-pasok pa, kaliwa-kaliwa pa. Buti na lang lumabas siya para sunduin ako. Kaya maraming maraming salamat sa mga taong napagtanong-tanungan ko. <laughs> Ang dami rin palang tao dito sa planeta na to. Kalye-kalye may mga tambay.
So yun nga mga tol, pauwi na nga ako at kumita na naman ako sa hilig ko sa pagdadaga. <laughs> Kaya maraming maraming salamat po Lord sa walang sawang blessings na natatanggap ko at ng aking pamilya. Ride safe lang palagi sa atin sa lahat ng nakakasabay ko sa daan. Whoop whoop!